So bali mga idol, uh, update tayo at uh, narito nga tayo sa pinapanguhaan natin ng uh, kalap at saka ng ating uh, mga gagamitin doon sa ating cottage mga idol. Bali nakakuha na nga pala tayo na yung mga kalap at saka ng dahon ng niyog. At uh, tayo nga ay pag-harvest na mga idol dahil hindi na tayo nakapag-video kanina doon sa pagkuha natin at uh, hapon na nga tayo mga idol. So uh, binilisan na natin pagkuha ng mga ilang pirasong ano kalap at saka ilang pirasong ano, dahon ng ano ng niyog. At ito muna yung kaganapan mga lods.
Kuya!
Ayan.
Mahal ang driver alay! So yun mga idol, uh, update tayo, no? Tayo hindi na nakapag-video kanina doon sa kinuha natin ng kahoy. Ulihan pa. Bali, narito na tayo sa baba. Doon tayo nakuha sa bandaron. Ayan, oh. Karga na ulit yung ating uh, barako to. May mga kaunting kalap at saka yung dahon ng ano, ng niyog. Hindi na tayo nakapag-video kanina mga idol doon sa pagdating natin at kung nagdudumalit o anong oras na.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Alas singko na, mahigit mga idol. Oh, kargado na naman. So tara let's mga idol, update ko lang kayo at uh, hindi na tayo nakapag-update kanina doon sa kukuha natin ng mga kahoy ka saka itong mga ano, mga dahon ng niyog.
Ang galing! Ang galing!
So yun lang mga idol. Tara let's. Dalhin natin to sa baba, to sa kubo. Let's go!
So yun na nga mga idol, bali nakarating na nga tayo dito sa aming uh, munting resort, ang aming uh, cottage mga idol, kung saan ay yan ang mga pictures na nakuha natin dahil nga bigla na lang nalobat yung ating uh, cellphone mga idol, kaya hindi na tayo nakapag-video. At uh, siguro bukas babalik tayo dito para mag-video tayo at ating uh, uh, maayos itong ating cottage mga idol. So mahaba ng ating uh, simpleng vlogs mga idol, at update na lang tayo tomorrow.
What?
At maraming salamat sa nanonood ng ating simpleng vlogs. Ayun ah. Shoutout po kay Madam at saka sa ating mga viewers na laging nakasubaybay. Maraming maraming salamat po mga idol. Thank you for watching. Babush!
Bonk.